So ano nga ba nagawa ni VP Sara? Aba, marami-rami din, mga idols. Ito po ang accomplishments ni VP Sara bilang kalihim ng DepEd, ha? Isampal po natin ang video na to sa mga ululistang nagsasabing walang nagawa si VP Sara. Game ka na ba? Number 1, ang paglulungsad, guys, ng matatag curriculum. Isinagawa ang reforma sa curriculum upang bawasan ang mga learning competencies mula 11,738 patungong 3,664 na layuning pagtuunan ng pansin ang mga pangunahing kasanayan at mapabuti ang kalidad ng edukasyon. Okay? Number 2, Catch Up Fridays at National Learning Camp. Itinatag ang mga programang ito upang tugunan ang learning gaps dulot ng pandemya na nakatuon sa mga asignaturang Math, English at Science. Pati na rin sa pagpapalakas ng mga soft skills at values education. Number 3, ang paglulungsad ng mental health at learner wellness. Naglaan ng 200 million para sa mental health services sa mga paaralan, kabilang ang mga online platform na Lusog Isip Kabataan Education or LIKE at ang pagtatatag ng mga learner wellness centers. Pang-apat, ang pagpapabuti ng nutrisyon at kalusugan ng mag-aaral. Pinalawak ang school-based feeding program para sa mahigit 2 milyong mag-aaral at inilunsad ang universal feeding para sa mga kindergarten sa piling pampublikong paaralan. Number 5, pagpapalakas ng digital infrastructure. Nagbigay po sila ng satellite internet sa 2,000 paaralan at inilunsad ang digital education learning carts na may kasamang laptops at smart TVs. Gayunpaman, may mga hamon sa paggamit ng pondo para sa computerization. Number 6, syempre ang pagpapabuti ng kapakanan ng mga guro. Inilabas ang mga polisiya para sa overload pay, DepEd Order Number 5, 2024. Pagpapataas ng service credits mula sa 15 patungong 30 araw at binawasan din po ang mga gawaing administratibo ng mga guro. DepEd Order Number 2, 2024. So yun guys ang mga accomplishment ni VP Sara as DepEd Secretary. Okay? So ano naman ang mga accomplishments niya bilang Vice President natin? Una, mga idol, ang pagbubukas ng satellite offices. Itinatag ang mga satellite offices sa pitong pangunahing lungsod sa labas ng Metro Manila upang mas mailapit ang serbisyo ng OVP sa mga mamamayan. Isang hakbang, guys, na siya lang po ang nakagawa sa kasaysayan ng tanggapan. Number 2, libreng sakay program, mga idol. Nagbigay ng libreng sakay sa mahigit 770,000 na pasahero sa Metro Manila, Bacolod, Cebu at Davao gamit ang mga bus ng OVP. Number 3, Disaster Relief at Kalusugan Food Trucks. Sa pamamagitan ng Disaster Operations Center, nakapagsagawa ng 162 relief operations na tumutulong sa 115,045 na pamilya at naglungsad ng Kalusugan Food Trucks para sa mga apektado ng kalamidad. Number 4, Pagbabago at Magnegosyo Ta 'Day Programs. Ang Pagbabago ay nagbibigay ng school bags at dental kits sa mga mag-aaral. Habang ang Magnegosyo Ta 'Day ay nagkaloob ng 150,000 na kapital sa mga kababaihan at LGBTQ+ groups. Siyempre kasama dyan guys ang financial literacy training. Galing, di ba? Number 5, Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign. Layunin po nitong mamahagi ng 1 million backpacks at magtanim po ng 1 milyong puno sa buong bansa bago matapos ang 2028. Sa kasalukuyan, nakapamahagi na po ng 64,860 bags at nakapagtanim na po ng 178,167 na puno. Ayos, di ba? Putya, kung di lang binawasan ang budget niyan, mas marami pa sanang magagawa yan.